Hello mga palalabs. Kumusta, kumusta, kumusta ang buhay natin ngayon? Kumusta yung araw-araw natin na buhay? Mag-ano na lang ako ngayon, mag shout out. Kasi wala namang magawa. Wala akong internet ngayon dito sa sasakyan. So, ang gagawin ko na lang para maaliw, mag shout out na lang tayo. Eh, itaas niyo yung kamay niyo kung sino hindi ko ma-shout out ha. <laughs> Shout out. Shout out kay Mami Oli in Canada Vibes. Mami Oli. Oli Vibe in Canada. Shout out. Mami D, shout out Mami D. Kuya Au, shout out Kuya Au, Kapi Kuya Au. Boss Bim Channel, shout out. Ingat sa work, boss, kasi sobrang init dyan sa work mo. Ingat, ingat. Sa kay Maria Pinay in Germany, shout out sa iyo, be. Alam ko nagla-live ka ngayon. Shout out pala sa nagpasok ngayon doon sa live ko kasi umalis ako sa bahay. Nakaandar na yung live ko doon. Nag-silent live ako doon. Thank you sa inyo sa nag-BG sa live ko ngayon. At sa lagi-lagi naman kayo nag-BG sa live ko. Thank you so much. Tawag dito. Ba't ang laki ko dito sa camera ko? Thank you kasi kahit wala ako sa bahay, nandun kayo sa live ko. <laughs> Thank you sa support mga palalabs. Shout out sa Team Hinayupak. Teacher namin si Maria Pinay in Germany. Teacher namin yan si Maria Pinay. Ba't ang ano eh? Tawag nito? Yan ang school yan. School, kaya traffic. Ayan. Thank you so much sa inyo. Traffic dito sa amin banda kasi may school. Shout out sa Team Hinayupak, sa mga classmates ko sa yung Team Hinayupak sa pag-primer namin. Bakit ganun ang laki ko diyan sa camera? O sadyang malaki lang talaga. Ano, thank you sa nag-primer kanina kasi wala ako sa primer ko, sorry kasi syempre busy sa work. Alam mo naman ang OFW na kagaya ko, hindi natin hawak yung oras. Pero thank you ako sa inyong mga classmates. Sila ni ano, Simple Lorena, si Rosalino Mix Milan, si Glenn Abril Vlog, si Black Beauty, si Lovely Cup, Love, It It Lovely, It It Lovely, It It Cactus, si Annalyn PH, si Gardiner, si FRG, Sino pa yung hindi ko nabanggit? Si DYS. Si Ben and si Bugay. Thank you, Ben. Shout out na lang ako ha. Ganyan nyo yung kamay nyo pag hindi ko kayo na shout out. Shout out kay Kuya Flynn Max, kay Kuya Janix. Hindi na ako nakapasok sa mga live nyo kasi busy na si Hosa. This weekend, busy. Kasi naghatid sundo ako ng mga bata ba. Tapos wala akong time sa pagdodot-dot ng cellphone. Shout out kay ano, kay Kuya MMD Mix Vlog. Kahit busy si Kuya MMD, pumasok pa rin siya sa live ko ngayon. Shout out kay Kuya Wilson HG Mix Vlog. Thank you sa inyong lahat sa nag-support sa live ko at saka sa mga videos ko, nanonood ng mga kapwa ko YouTuber. Ay, YouTuber, charot. <laughs> YouTuber ba? Thank you, thank you sa inyo mga small YouTuber na tayo. Pero thank you sa inyong lahat. Ganun ko yung ano ko, Bex. Thank you sa lahat-lahat ng nagsuporta po sa aking live. Thank you so much. May technique pala itong lagayan ng cellphone ko. <laughs> O, di ba? Hindi siya maalog-alog. Shout out sa kaibigan kong si Maribel Hanyo. Magpagaling ka, Bi. Alam ko yung nangyari sa'yo. Pagaling ka, Bi. I will pray na maging okay ka na. Maging okay yung situation mo. Shout out sa'yo, Bi. Shout out sa kay Rutay Vlog, kay Ying Yutok, shout out sa inyong lahat. Nandito na naman kami sa traffic na area, mga palalabs. Lagi-lagi itong magta-traffic dito. Gusto niyo makita, mga palalabs, ang traffic? Ayan o. Yan. Yan, traffic yan. Yan. Kaya dito muna ako sa inyo. Magngangaw-ngaw muna ako, no? Habang ang traffic, mag-shout out na lang ako sa inyo. Mami D, shout out. Mami D, Mami Uli, shout out. Sino pa ba hindi ko na ano? Si Mama Ai, shout out Mama Ai. Kay Sis Beatrice, shout out sa iyo, sis. Thank you sa support. Kay Daddy Nico, Daddy Nico, shout out. Kay Sir Gab, shout out. Kay Ibong Ligaw, shout out sa iyo, Ibong Ligaw. Of course, ang classmate kong si Bulingit Abaw. Shout out sa iyo, classmates. Sino pa ba yung hindi ko na shout out? Si lahat ng nag-susupport sa akin, shout out sa inyo ha. Thank you. Hindi ko naman kayo maisa-isa pero thank you from the bottom of my heart. O, di ba? Ay, kay ano pala, kay Jerry. Jerry TV Official ba yun? Shout out sa'yo, Jerry. Correct me if I'm wrong. <laughs> Sorry. Ano, kung mali ba yung pag ano ko sa channel mo. Thank you, Jerry. Ayaw ko yung ano, ayaw ko yung sige ka pasalamat sa akin. <laughs> Basta may tulong ako sa'yo, tulungan kita. O, di ba? Bakit ang laki-laki ko dyan sa ano ko eh? Shout out, shout out sa inyo kasi traffic. Sino pa bang hindi ko na shout out?
Kay Maria Pinay, thank you, B Maria Pinay, kasi ikaw yung teacher namin sa ano. Ah, shout out kay Obi Girl. Ganda, Obi Girl. Malapit kitang makalimutan. Obi Girl. Shout out, Obi Girl. Kay Ria May, shout out FRG, First Respondent Garage. Thank you, FRG. My classmates in the Hinayupak Primer. Kay Idol Pokyong, Idol Pokyong, thank you. Even na hindi ako makapasok sa live mo, ikaw din hindi ka makapasok sa live ko, pero I'm thankful kasi nandyan ka. Nag ano pa rin ba? Parang sabi mo, susuko na ako sa ano, idol, sa pagwa-YT. Sige ka, susuko ka, sabunutan ko yung buhok sa ilong. <laughs> Sabi pa ni Idol Fox. Kaya thank you, Idol Fox. Yung kaibigan natin dyan sa YT, YT. So, thank you sa inyong lahat kasi andyan pa rin kayo sa akin, nagsusuporta. Enjoy lang tayo sa YT. Don't be stressed in YT. Pinasok natin tong ganitong ano, sitwasyon sa YT. So, go-go na lang tayo. I'm thankful din ako, no, kahit sa 1 year ko na to na sa YT, month of September. Dami ko rin naranasan sa YT na hindi ko naranasan doon noon, hindi ko na alam kung anong gagawin. So ngayon alam ko na ang gagawin ko, di ba? Gusto ko more experience ako sa mga ganitong bagay. Hindi pala basta-basta mag ano no, mag tawag nito, mag YT. Kasi yung mga kaibigan ko sa school, gusto nila mag YT. Sabi niya, "Lisa, gusto namin mag YT." Huwag ka na kayo mag YT. <laughs> Dami na tayo. <laughs> Doon na lang kayo kay ano, kay sa kabilang Sokmed, sabi ko. Bawal na siguro ito ano, no, i-mention. Doon na lang kayo sa Sokmed kasi madali lang kayo makapera doon. Shoutout pala ako sa mga kaibigan ko sa Pinas. Kahit yung mga kabarkads ko, mga barkada ko since elementary hanggang ngayon, barkada ko sila. Support sila sa channel ko. Nanonood sila sa mga vlog ko, sa mga videos ko, sa live ko, nagbibidyo-video lang sila. Thank you mga kabarkads, sa mga dabarkads namin dyan. Thank you din sa ka-GC namin si Kidab, si Mami Oli, si Mami D, si Kuya Au, si Boss, si Sis Kitty. Thank you, Sis Kitty. Salamat sa pagpasok, Sis Kitty. Thank you, thank you so much. At of course, may ano pala, may kaibigan kaming bago, si ano, si Bogs Barog. Ang galing niyang kumanta. Pasukan yung mga palalabs. Kung gusto niyo mag ano, mag-enjoy kayo sa pag ano, sa mga StreamYard, pasok kayo kay Bogs Barog. Galing niyang kumanta. Galing niyang kumanta. Ako mahilig kasi ako sa mga ganyan, mga kanta-kanta ba. So, bye na mga palalabs, dito na lang muna ako kasi Lapit ang sa school. Bye, mga palalabs. God bless all. I give you this finger heart. Bye-bye. Thank you so much. Please like, subscribe my YouTube channel, ANNALIZA TV MIX Vlog. Babush!